Hello guys. Magandang hapon. Maglinis tayo ngayon ng ano, ng electric fan. Ayan oh. Ayan. Linisan natin yan kasi sobrang dumi na. Ay, wala tayong pasok ngayon. Naglilinis muna tayo ng electric fan. Yan. Yan, yan. Yan, yan guys, yan. Yan na guys. Kakalasin natin yung mga electric fan para malinis. Madumi na siya. Tatlong piraso. Ito siya oh. Oh. Dumi oh. Hmm. Dahil wala tayong pasok ngayon, maglinis muna tayo. Oh. Tigas, basahan.
Hmm?
Basahan.
Anak ko, dumi na daw yung lugaw niya.
Yan. Nakalas-kalas na natin yan. Tatlo siya. Dadalhin siya ron sa C R para mahugasan. Ayun. Wala tayong pasok ngayon. Limang araw. Pasok namin skeletal. Isang linggo, ano lang, four days. Four days lang pasok. Ngayon, gagawin natin ngayon ay maglilinis ito. Kasi marumi na siya. Shout out nga pala sa ano dyan, Team Tumoy, malakas. Shout out din sa Team Tagumpay. Shout out sa lahat ng team, Team Tumoy. Salamat sa inyong lahat at nakamit ko na rin, nakamit. Kundi dahil sa inyo, hindi ako aabot sa monetize. Salamat na monetize yung channel ko dahil sa tulungan natin lahat, tulungan ng team at sa, sa sipag ko na rin. Yan!
Ayan. Hintayin na natin yung ano. Hintayin na lang natin yung L C. Ko, may tulog pala yung anak ko. Sa dulo, tulog. Nandun siya. Ito na guys, nahugasan na. Nahugasan na yung mga electric fan. Bali, kakabit na lang natin ulit. Ito na siya. Guys, bagong gupit oh. <laughs> Kalbo. Kalbo. Ito na siya. Uh, ay, busog. Nabusog. Ininom ko yung sago ng ano ng anak ko. Tinikman ko lang kung masarap. Sarap pala yon. Yan na. Hugasan lang muna natin sa punas, kakabit na natin.
Ayan na guys, oh. Tapos ko na siyang linisan. Ay, yung isa, sinabit ko na. Testingin natin kung iikot. Ayaw. Ayaw umiikot. Testingin ta. Yun. Umiikot na siya. So, malamig yung hangin, no, pag bago linis yung electric fan. Yan. Tapos, ito namang isa. So, subukan natin tong isa kung iikot siya. Yun. Umiikot na rin siya. Hmm. Yan. Itong isa, subukan natin. Yun. Oh, umiikot na siya parehas. Oh, di ba? Masarap yung labas ng hangin pag bago linis yung electric fan. Yan. Up, may extra pang doggy, oh. Doggy! Yan. Yan. Ito na. Sige guys, hanggang dito na lang. Yung mga hindi pa nakapag, ano, subscribe sa channel ko, subscribe na kayo. Thank you, thank you. Thank you na agad. <laughs> Yan, ganito lang, ganito na lang. Hanggang dito na lang at gabi na.